Jarred Vanderbilt gagawing starting center ni Coach J J Redick pag nakabalik na ito galing sa injury. Pero bago yan, dito muna tayo kay Dalton Knecht. Nang i-draft ng Los Angeles Lakers si Dalton Knecht, marami ang nag-akala na agad siyang makapagbibigay ng kontribusyon sa Los Angeles Lakers. Lalo na maganda ang pinakitang laro nito sa preseason, lalo na laban sa Phoenix Suns kung saan nagtala ito ng thirty-five points. Dahil dito, nagkaroon ng mataas na N B A Rookie of the Year odds para sa kanya. Isa siya sa pinakamahusay na shooter sa kanyang draft class, kaya't marami ang umasa na magiging madali ang kanyang pagkuha ng minuto sa laro. Ngunit sa kanyang unang sampung laro, nahihirapan si Knecht sa kanyang shooting na may thirty-eight point six percent field goal percentage at twenty-eight point nine percent mula sa three-point range. Bagaman hindi pa maganda ang mga resulta para kay Knecht, positibo pa rin si head coach J J Redick sa kanyang mga shot selections at naniniwala siyang tataas ang shooting percentage nito sa hinaharap. Ayon kay Coach J J Redick, nakikita niya ang husay ni Dalton Knecht sa shooting lalo na sa mga practice game. Mahirap ang mga unang laro ng season, ngunit kailangan ni Knecht lang magtiwala sa law of averages at maniwalang magiging consistent ang performance sa paglipas ng panahon. Dagdag pa ni Redick, mahirap ito para sa mga shooters kapag mabagal ang simula, ngunit kailangan lang patuloy na maniwala. Sumang-ayon din si D'Angelo Russell at sinabi niyang darating ang tamang panahon para kay Knecht. At lahat ng rookie gusto ng mabilisang resulta, ngunit may sariling paraan ang basketball gods para ibigay ang biyaya. Kaya't para kay Dalton, manatiling handa at maniwalang darating ang panahon para sa kanya. Bilang isang rookie, natural ang pagiging pabago-bago sa unang taon. Mahalaga para kay Knecht na patuloy na subukan at manatiling kumpiyansa. Sa kanilang panalo kontra Toronto Raptors noong linggo, meron lamang siyang two attempts at isa dito ang pumasok. Ngunit mahalaga ang kanyang corner triple na nagbigay ng kalamangan sa Lakers sa third quarter. Samantala, may malaking tsansa si Jarred Vanderbilt na magbalik sa laro ng Los Angeles Lakers at makapagdulot ng positibong epekto sa Lakers ngayong twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season. Matapos ang ilang talo at isang mapangahas na desisyon ni Coach J J Redick, nagkaroon ng pagbabago sa lineup ng Lakers nang ilagay si D'Angelo Russell sa bench mula sa starting lineup at pinalitan ni Cam Reddish. Bagamat naging maganda ang pinakitang performance ni Reddish sa depensa at opensa, inaasahang muling mabibigyang pagkakataon si Vanderbilt kapag siya'y nakabalik mula sa injury. Si Vanderbilt ay kilala bilang isa sa pinakamahusay na perimeter defender ng Lakers na may seven one wingspan at kahanga-hangang versatility sa kanyang posisyon. Noong nakaraang season, napatunayan na mas epektibo ang Lakers kapag siya ay nasa court, pinapababa niya ang puntos ng kalaban at mas maganda ang depensang naipapakita ng Lakers. Kung maayos na maisasama muli si Vanderbilt sa starting lineup, posible nitong palakasin ang depensa at maging balanseng kombinasyon sa tabi ni Anthony Davis. Noong nakaraang season, nang maglaro si Vanderbilt kasabay ni Davis, pumapalo sa eighty-fourth percentage ang net rating ng Lakers. Ang pagsasama nina Vanderbilt at Davis sa floor ay nagbubunga ng magandang opensa at matibay na depensa na kinakailangan ng Lakers para manalo. Sa pag-asa ng Lakers na magkaroon ng matagumpay na season, ang pagbabalik ni Vanderbilt ay posibleng magbigay ng positibong pagbabago na magpapatibay sa kanilang depensa.